Aksyon, tulong, mission, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At The Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At The Moment with Imee. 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 Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan.
Ay, kumusta na kayo dyan?
At The Moment with Imee.
Hello, kumusta na? Ay, nandito na sila. Maraming salamat po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nako, malayo ba ang lakbay? Ay, nako. Ala, ilan kayo? Ilang oras kayo? <laughs> Maaga kayo lumuwas, ano? Nako, maraming salamat. Nako, nandito na. Excited. Excited.
At isang pambihirang moment ang ating pagsasaluhan ngayong hapon. Naku, walang dudang siksik, liglig at umaapaw ng kagandahan, kasiyahan at aral na mapupulot ng ating mga manonood. Lalo na ang ating live audience, lahat ay magigiting na magsasaka mula sa Gapan City, Nueva Ecija. Palakpakan po! Naku, talaga naman ang agang lumuwas at talaga naman yan ang mga katoto ng tatay ko mula pa noon. Masagana 99, land reform, lahat linunsad sa Gapan. Aksyon, tulong, misyon. Yan ang lagi naming hatid sa inyo. Lalo na ngayong hapon dahil hindi lang si Manang ang kasama nyo, makakapiling natin ang isa sa aking pinakamalapit na kaibigan, isa sa aking mga tunay na hinahangaan at lagi kong nakakasama sa paglibot-libot sa bansa para mag-abot ng tulong at inspirasyon. Ang pinakamamahal nating Vice President of the Republic of the Philippines, Inday Sara Duterte.
Kasi mahalaga ika'y mapasakin. Napakaganda mo na malakas makaakit. Para kang anghel na umaawit sa langit. Aabutin kita kahit maraming balakid. Kasi mahalaga ika'y mapasakin.
Hala! Talaga naman. Naku, Inday, napatiktok ka yata ni Ella at ni Julian. Bumati ka muna sa ating manonood.
Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang hapon sa ating mga magsasaka galing sa Gapan, Nueva Ecija. Maayong hapon kaninyong tanan.
Ayan.
Naku, Sen! Hindi lang namin basta hinawaan ng mga TikTok moves si VP Inday. Siyempre, meron din kaming pa-birthday tsaka pa-under para sa kanya.
Ganon.
Yes!
Siyempre po, kaya naman sama-sama nating panoorin ang aming muling pagbisita sa Enchanted Kingdom para dayuhin at maranasan ang Agila Theater.
Siyempre, handog po natin yan para
Ooh.
Yes!
sa Agila ng Davao, VP Inday Sara.
Kaya naman, Agila Theater sa Enchanted Kingdom, i-moment natin yan.
Welcome to Enchanted Kingdom!
Welcome to Enchanted Kingdom! Pupunta nga kami dito para ibahagi ang munting regalo para sa ating mahal na Vice Presidente, ang Agila ng Davao, VP Inday Sara Duterte.
Katulad ng isang agila, tayo lilipad sa nagagandahang destinasyon sa ating bansa na tunay naman nating maipagmamalaki.
Kaya tara, samahan niyo na kami sa aming paglalakbay dito sa Agila Theater.
At sa pagpapatuloy ng ating paglipad, nandito naman tayo ngayon sa pambihirang kagubatan.
At syempre, kakailangatin natin ng pambihirang ganda.
You know?
Kaya makakasama natin ngayon si Ate Juliana!
Hello, hello, hello! Naku, pag sinabing kagubatan, ako ang expert dyan. Kaya halika na at ipagpatuloy natin ang paglipad!
Paglipad!
So this is it! At ito na nga ang pinakahuling pinto patungo sa paglalakbay natin sa buong Pilipinas. Ayan na, I'm so excited! Let's go!
Let's go!
Dun sa forest talagang, actually talagang matagal na ako nakakapunta dito sa Enchanted Kingdom, pero first time ko dito talaga sa Agila. Sa forest pa lang nakaka-amaze na kasi talagang mukhang pinaghandaan talaga, pinagkagastusan.
Very interactive siya, may story silang sinusundan, which is very insightful. Maganda siya, lalo na sa mga kabataan, lalo sa mga bata na mag-field trip. This is a perfect spot for them dahil hindi lang siya educational, kundi mas meron silang makikita mga visuals, magaganda yung mga kulay. And also, para naman sa mga medyo mas mature na or mga aesthetics for Instagram, yung buong building ay napakaganda ng pagkakagawa. Yung natural light is coming through, kaya talagang anywhere dito sa Agila Theater makakapag pang selfie talaga siya, pang picture worthy, Instagram worthy talaga siya.
Hindi ko inaasahan na ganun yung magiging experience namin. Nakakagulat kasi meron palang show siya sa loob. So, kailangan makita rin yun ng lahat.
Pagdating dun sa mismong Agila Theater na talagang bonggang-bongga, sobrang ma-appreciate mo ang buong Pilipinas, yung mga tourist destination sa Pilipinas, nakaka-touch talaga ng puso. The best.
The film itself, wow, sobrang we were in awe dahil napakaganda ng pagkakagawa.
Dito sa Agila Theater, naikot namin ang buong Pilipinas sa mata ng Agila, mula sa Palawan, sa Banaue Rice Terraces, sa lahat ng magagandang destinasyon. Dito ko na-appreciate lalo at napamahal lalo sa Pilipinas. Sobrang nakakatuwa na ito yung napili natin na regalo para sa ating VP Inday Sara kasi katulad niya, nailipad natin yung buong Pilipinas dito sa Agila Theater. Ang ganda ng Pilipinas sa mata ng Agila. At for sure, yun din yung nakikita mo sa buong Pilipinas. Kaya, VP Inday, sana ma-experience mo rin ito at sana matuwa ka sa aming munting regalo.
At yan po ang aming munting handog para sa inyo. At muli, Happy Birthday, VP Inday Sara Duterte! Maraming salamat, Enchanted Kingdom!
Ang kailangan ng Pilipino, bigas, hindi angas, kabuhayan, kaligtasan, hindi bardagulan, hanap buhay, hindi hanap away, hindi gera sa politika, kundi gera kontra gutom. Hindi lang dapat puro ambisyon. Dapat ay may solusyon. Unahin ang pagkain.